Mga palalabs, may binigay ang amo ko sa akin mga palalabs. Ito. Ito. Alam niyo ba ito mga palalabs? Binigay niya sa akin ito kahapon. Yan. Nakapag-unboxing tayo ngayon sa binigay ng amo ko. Uh, hindi ko pa ito nakita kung ano tong laman. Ay, may headset siyang binigay. Power bank. May power bank ako. At ito. Ano to? Bluetooth. May, may ano siya, may headset at saka charge, uh, ano yung sa charger ba? Bago to. Ito naman, binigay niya sa akin kasi nakikita niya sa akin lagi na nahuhulog yung Bluetooth ko. May, actually mga palalabs, may Bluetooth na akong dalawa. So, binigyan niya ako ng isa. So, naging tatlo na. Yan. Ito. Ah, nag-Bluetooth na ako. Tapos may wire pa siya. Oh. Bago daw to. Bago to. Binigay niya sa akin. Yung Bluetooth. Tapos, may isa pa akong binigay niya sa akin. May ganito ako dati. Power bank. Pero pinadala ko na sa Pilipinas. Pinakargo ko. Nilagay ko sa malaking cargo. Ito. Yan. Mag-unboxing tayo mga palalabs. You know. Naka-power bank. Blue Spectrum. Ganda siya. Yan ang power bank ko. Binigay niya sa akin. Kasi, wala lang. Hindi naman niya magagamit kasi itong power bank. Bago pa itong mga palalabs. Bago talaga siya. Ay, charger siya. Ay, ano, wire sa Bluetooth. Ay, sa Bluetooth, sa ano, sa um, power bank. Itong power bank. Ang ganda. O, diba? Da, pwede siya sa cellphone, pwede din siya sa Bluetooth. Yan. Ito sa Bluetooth. Ito naman sa cellphone. Tingnan natin kung magana ba siya mga palalabs. So, na-open ito. Uy, na-open siya. eighty-two percent. O, diba? Tapos may, may ano na siya, may wire na siya. Tapos may Bluetooth pa ako with, with wire na din siya, ang Bluetooth ko. May ganito din naman ako. May ganito ako Bluetooth, dalawa.
Ito sa akin mga palalabs. Ito talaga yung Bluetooth ko, dalawa. Dalawa. Tapos, binigyan niya ako ng isa, tatlo na. May isa pa akong binigay niya. So, naging tatlo na yung Bluetooth ko, di ba? Try natin to i-charge kung magana ba siya. Ito natin yung cellphone. Charge-charge natin yung Bluetooth kung gumagana siya. Ay, magana siya mga palalabs, oh. Di ba nakikita niyo? Magana siya. Tapos, itong cellphone kong isa, testing natin kung magana siya. Itong cellphone ko na main channel ko. Ito. Ito, ito. Try natin siya mga palalabs. Kung magana ba siya. Uy, gana siya mga palalabs. one hundred percent pa siya. Diba? Gana siya. So, pwede tayo mag-dual self, dual charger tayo dito mga palalabs. Bluetooth at saka yung cellphone natin. Diba? Astig. At least mayroon akong ganyan. Pag mag-uwi ka sa Pilipinas, di na tayo problema sa pag-charge sa airport, diba? Magana siya. eighty-two percent. Diba? Tago ko na tong sa akin. Ito, akin tong dalawa na charge, na Bluetooth. Sa kanya yung binigay niya to. Tingnan natin kung mag-charge ba to, baka lobat. Lobat na ba? Ay, lobat pa siya. I-charge na natin mga palalab. Try natin yan kung magana ba siya. Kasi bago daw yan eh. May ano pa siya, may, may, may lagayan pa siya. Tapos may ano pa siya dito, oh. Itong papel, oh. Diba? Pero i-try na natin mga palalabs. Kaya baka hindi siya magana, diba? Pero yung amo ko magbibigay yan, gumagana talaga yan. Makakahiya naman pag magbigay ka tapos hindi gumagana, diba? Kailangan gumagana talaga yan. Tapos binigyan pa niya ako ng Bluetooth. Ay, yung ano yung wire na ano. Wire na headset. Dami kong headset. Ito, oh, wire na headset, binigyan niya ako. Kasi bumili siya ng bagong iPhone. Ang wire na headset, binigay niya sa akin. O, diba? Ito pa pang bibilhin mo sa labas. Mahal yan. Mahal yan bilhin sa labas mga palalabs. Ano yan? Yung ganito. Yung ganito. six, oh, one K D. one K D to dito sa amin. Bibilhin ng ganitong wire na Bluetooth. Ay, na, ano yan? Headset. Na, nasa ano na to mga palalabs sa Pilipinas, nasa one eighty plus. Nasa one eighty-five to pesos sa Pilipinas, ha.
Oh, kaya, at least nakasave ako ng pera, di ba? Tago ko na to siya kasi kailangan na natin to. Isa-isa lang ang paggamit natin mga palalabs para kung masira yung isa, may reserva ka. Pero hindi kagaya ng pag-ibig ha. Pag mawalang isa, meron pang isa. Iba yun. Pang-usapan na yun. <laughs> Tapos ito, yung Bluetooth, ay yung charger sa Bluetooth. Charger niya dito, dito. Diba? O, at least, makasave na ako ng mga, yung mga gadgets, mga palalabs, diba? Balak ko pa naman mga palalabs, magbili ako ng uh, power bank pag uwi ko. Sabi ko, kasi yung power bank kong nabili, pinadala ko na sa Pilipinas. Sabi ko, magbili ako pag uwi ko. Buti na lang, binigyan ako ng amo kong babae na dalaga. O, diba? At least nakaano ko. eighty-two percent pa yan. Charge ko pa siya. Ang um, binigay niya sa akin Bluetooth. Itong charger niya sa, itong charger, ay wire sa ano, sa Bluetooth, sa power bank. Kailangan itago natin itong mga palalabs. Dami-dami na akong wire. Dami na akong mga gadgets. Thank you. Thank you sa amo ko kasi ang bait ng amo ko. Binibigyan niya ako. May ano pa nga mga, mga palalabs. May, may binigay pala yung ano ko. Pakita ko na lang sa inyo. May binigay pala yung amo kong lalaki. Ito mga palalabs, oh. Binigay ng amo kong lalaki. Binata ha. At binigyan niya ako ng pocket wifi. Kaso lang sira na yung ano, oh, wire niya. Hindi na kasi niya nagamit. Pocket wifi na Viva. Viva kasi yan dito sa amin. So, pero gumagana to siya mga palalabs. Gumagana to. Simpak lang ang kailangan nito. Tingnan ko kung may simpak ba to. O, diba? Paano ba to buksan? Ito kasi yung ginagamit namin dati. Hindi na niya nagamit. So, may battery yan siya ha. Nandun sa bag ko. Hindi ko lang inano. Hindi ko lang nilagyan ng battery kasi ano, para hindi siya lulubo ba kasi hindi ko pa naman nagamit. Dito lang i-insert yung SIM para sa wifi. Pero iwan ko kung, pero open line naman to, pwede ito magamit sa Pilipinas pag uwi ko. So ito na lang mga palalabs. Bye-bye na muna mga palalabs. So, diba? Thank you sa amo ko. Binigyan niya ako ng mga gadgets ngayon. Salamat. Yan na yung binigay ng amo ko. Yan, yan. Siyempre, giganito ko yun mga palalabs para may ano naman ako, may remembrance, di ba? Hmm. Yan, ito yan galing sa amo kong lalaki, binata. Sa amo kong dalaga. At saka ito. Pero ah, ito akin to ha. Siyempre yung cellphone kong main channel ko dito. <laughs> So, bye mga palalabs. Please like, subscribe my YouTube channel mga palalabs. ANNALIZA T V Mix Vlog. Babush. Thank you. God bless.